Hello mga kasari, mga kabusing, kamusta kayo dyan, no? So update tayo sa ating sari-sari store. So lalo na ngayon, talagang masama ang panahon at talagang malakas ang ulan at hangin. So nagulat ako guys, no, na marami tayong customer, no? Sa talagang hindi ko to in-expected na marami ang customer natin. Sa akala ko talaga ay mahina kasi nga may bagyo tayong si Egay. So talagang masama ang panahon. Siguro nga ay talagang naghahanda sila ng mga pagkain nila at saka mga needs nila sa kanilang bahay. Lalo na masama yung panahon. So dati talaga hindi ko to in-expected, no, na ganito karami ngayon ang mga customer natin. So paalala lang guys, no, sa inyo, no, sa atin lahat na mag-ingat tayo at mag-iwas tayo sa mga delikado na lugar, lalo na sa mga baha at landslide. Kung pwede lang ay wag na sana tayo muna ang lumabas ng bahay, no, para iwas tayo sa sakuna, lalo na sa panahon ngayon, no. So yan lang muna yung update natin mga kasari kabusing.
Ikaw, magsugat ka na lang ba? Kita tiyo, way tabukas tiyo, bisan majutan tiyo, no, kasi may ari tiyo.
Ano ba?
Ang balunan mo.
Oy, assist nyo na ito, oh.
Mhm.